One-on-one tutorial with Papa.
Oh. Oh, kunin mo yung current na ano, na months. Hindi, ayun, punta ka doon sa kabila. Sa kabilang tab, huwag mo i-exit. Ayan, sige, oh.
Ito.
Ilan? Oh, one year at eight months. Oh, copy mo. Oh, paste mo doon. Hindi, click mo ulit yung green.
Oh, ganun. Para bumalik.
Oh. Oo. Oh. Oh. Balik ka ulit doon.
Tapos, dito ulit.
Oh, bilangin mo.
Okay, sige na.
Hindi, bilangin mo muna.
Calculator na naman.
One year.
Lahat yan, bibilangin.
Kiklik mo, click mo muna yung pinakababa. Yan. Ah, sige, tama. twenty-three. Ako na nga magbibilang. Taas mo, taas mo. Para papakita ko. three years, twenty-five, five, twenty-seven, five, twenty-eight, thirteen, twenty-nine, one year. Oh, twenty-nine years and one month. Lagay mo. Balik mo na sa green.
twenty-nine years?
Oh, and one month. Okay, double, ano, twenty-nine years. nine years. one month. Oh, lagay mo ng S. Ay, sige, tama.
Hindi na, one lang yan eh.
One month lang. Tapos, exit mo na yon. Exit mo na lahat to.
Ito, ito.
Oo, pero wag yung green na.
Ah, yung green hindi na i-exit.
Yan, dyan ka na naglalagay. Oh, click mo ulit yung K T. Try mo. Susunod, K T naman. Oh. Oh, pag tsaka ka lang tapos, saka mo lang i-exit yan. Pero pag babalik ka, oo, wag mo i-exit.
Ah, ito. Ito, ito, hindi. Ito, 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 babalik. Okay, okay.
Pag, para hindi, pag kunyari, na-accidentally mo, exit, ano, nabura yan.
Oh.
Pag bubuksan mo, click mo yung plus sign.
Ito.
Click mo. I-click mo. <laughs> Huwag mo i-click ng kamay.
Ito.
Oh. Punta ka dun sa arrow, tabi ng bookmarks. Ayun, all bookmarks. Yan yung arrow, hindi, sa baba pa.
Ito.
Ayun yung double arrow.
Ito.
Yan. Oh. Click mo yung Grace.
Ito.
Oh, click mo yung updated. Ay, hindi. Copy. Yung copy. Yan yung pangalawa.
Ito.
Yan. Yan ang para mabuksan mo.
Ah, okay, okay. Sige.
Okay na.